Good morning mga ka-Forex. Kumusta kayo? Once again, welcome to my YouTube channel. And today's video po ay ipapakita ko yung aking um, personal um, trading journal. Ano? So, eto po ay in-enhance ko na, no? Pinaganda at pinaganda ko na. Um, Manna Forex Compounding Interest Strategy yung tawag ko rito. Kasi dito mamonitor natin yung pag-grow ng investment natin, ano, ng pera natin dito. So, mas maganda pag gino-journal po natin lahat ng trading activities natin para in that way po ay makikita po natin kung ano kung anong nangyayari sa ano sa, sa pera natin, ano. Kasi hindi po kasi palagi ay panalo yung ating trading. Kaya pag gino-journal po natin, makikita po natin kung saan tayo natatalo, anong oras, anong currency, para maiwasan po natin. Okay? So tuloy po ako. So dito po makikita natin meron dito capital, okay, risk percentage. So ideal is two percent lang yung nire-risk, nire-risk po natin, ano, two percent lang at least. Okay, sa capital natin. Tapos syempre yung profit percentage natin yan times two, four percent. Okay, nakalagay din dito yung stop loss points. Ito po ay for currency pair, two hundred points, enough na po yon. Na medyo mahabang stop loss na po yon. Pero kung mag-gold kayo, ay masyadong mababaw yung two hundred points, ano po. So dapat siguro mga one thousand points, five hundred points. So ganun. Okay. Tapos yung take profit nyo, syempre times two nun. Okay. So four hundred points. Pero nasa sa inyo, pwede nyo tong baguhin, ano. Let's say gusto nyong gawing ano lang, no? Let's say gawing one fifty points lang. So automatic yung profit points po ay magiging three hundred. Okay. So tuloy ako. So may scoreboard din siya. Okay. Ilan yung win trades nyo, lose trades nyo. Okay. So meron siyang date. Anong date kayo nag-trade, anong time kayo nag-date, anong portfolio, anong currency po, yung currency pair ang nilaro ninyo, E M A, anong, ano po yung ano, um, nasan yung E M A, ano yung pattern, ano yung position na trade nyo, sell ba kayo or nag-buy ba kayo. Okay, yung remarks po, lagay nyo dito. So, eto yung ano, cash flow. Dito natin ilalagay. Let's say, eto, nag-deposit kayo, lagay nyo yung date. Let's say, nag-deposit kayo five thousand. Yan, yan po yung starting capital nyo. Let's say, five thousand dollars. Okay, automatic magre- magre-reflect na po yan dito, five thousand. So, yung two percent, magko-compute na siya automatic, no? Yung lot size nyo po, eto yung lot size. Yan, eto po yung dapat nyo lang um, laruin, ano, zero point six seven lots. So, Ang takeaway ko sa pagtitrade ko, um, para ka nakikipag-negotiate kay market dito. So kung may budget kang point six seven lot, uh, you don't have to put everything <clears throat> on the table, ano? <clears throat> Kailangan po ay hatiin natin yan para mas ma-maximize po natin yung, yung trades natin. Okay, tawag po doon ay money management, ano, or lot size management. So meron tayong isang table na um, magagamit natin kung paano natin i-divide ito. Kasi ito po yung daily monitoring natin. Meron naman tayong um, every trades na, na monitoring, okay? Okay, let, let's go there. So, ito yung cash flow. Ito yung investment program pala. Okay, so sa ten percent, ito yung pwede nyo pong ano, sa top up na fifty um, dollars, okay, per month. So, malaki yung pwede nyo kitain. fifty, fifty million U S dollar na, no? Sa ten percent po yan kasi compounding interest. So, kung conservative tayo, gawin lang po natin yan. Uh, oh, nakaprogram na pala siya. Okay. So, anyways, ito yung daily ano, trading activities po natin. Ano? So, ito na yung lot size, point six seven. Tapos, ten trades po yung gagawin natin per day. So, point zero seven lang tayo every trade. Okay, magkano yung stop loss natin? Ito, one fifty points. So, lagay mo kung anong, anong currency po yung lalaruin mo. Okay, let's say, uh, anong time, nag, saan ka papasok? Um, Asian session ba? London session? Um, New York session? So, nasa inyo po, no? Para at least malaman nyo kung saan kayo nananalo at natatalo. So, kung natalo kayo, record nyo dito. Pag nanalo kayo, record nyo rito. So, let's say po, isang araw, eto. Nanalo po kayo kasi, uh, so para mas madaling computein siguro, ano no, uh, gawin po natin tong two hundred points. Itong stop loss. Okay, two hundred points. So, ang budget is point five zero na lang na lot size. So, balik ako doon. So, kung two hundred, naka point zero five po kayo, eto na po siya, no? Uh, point zero five times two, one, uh, times four hundred, uh, that is twenty dollars. So, nanalo kayo. First trade nyo, nanalo kayo twenty dollars. Second trade, nanalo kayo twenty, twenty dollars. Third trade, nanalo kayo twenty dollars. Sumunod, talo kayo. Ang stop loss natin, remember, two hundred points. So, two hundred points times point zero five, that is ten dollars. So, talo, sunod talo, sunod talo. So, tatlong talo. Okay? Pero sumunod po ay panalo naman. So, twenty dollars, twenty dollars, and last trade is ten, talo siya. So, overall loss mo is forty dollars, profit mo is one hundred dollars.
Okay, eto na yung monitoring mo po. Okay, stop loss two hundred points. Yung budget mo is one hundred dollars. So, ibig sabihin, hanggang dito ka lang, daily max loss mo one hundred dollars lang. So, drawdown mo rito is zero point eight zero percent. Natalo ka ng forty dollars. Running profit mo is sixty dollars. Okay, win trades minus lose trades. So, one hundred minus forty, sixty dollars ka. Ayan. So, daily target is one hundred. So, hindi natin na-hit, pero okay na yun. sixty dollars is sixty dollars. So, monthly target natin is five hundred. Okay, auto-compute na rin po yan. And, account balance natin is five thousand. Yan po yung, um, starting natin. Ano. So, lagay na natin yung magkano profit mo, sixty dollars. I-record na po natin yan dito. So, dito, win trade, magkano yan? sixty dollars. So, yeah, andyan na. So, ibig sabihin, yung balance mo na ngayon is five thousand sixty na. So, panalo ka ngayong araw ng sixty dollars. Ang lot size nyo po ay nadagdagan ng budget. So, ngayon is zero point five one. So, ngayon, pag inulit-ulit nyo lang ho yan, let's say ganito, nag-trades ulit po kayo, and same result, assuming same result to. Okay, nanalo ulit kayo sixty dollars. Nilagay nyo rito, sixty dollars. So, pataas na pataas na po yan. Okay, let's say one hundred dollars. So, tumataas po yung lot size. Pero pag natatalo naman po kayo, let's say natalo kayo ng one hundred dollars, so bumababa yung lot size. So, eto, kagandahan po nito ay strictly na susunod nyo yung ano, yung trading plan, yung lot sizing, yung trade, hanggang ten trades ka lang, walang over lot sizing dito, walang over trade dito. So, kung susundan nyo lang po itong journal na to. Okay, tapos well monitored po yung ating, um, pera dito. So, ito yung ending balance, five thousand one hundred twenty. Titingnan natin sa cash flow, meron na tayong growth na magkano to? two percent. So, two percent not bad, no? So, ilang trading ano yan? Ilang trading activities to? one, two, three, four. In four days, kumita ka na two percent. Okay. So, yan po yung ano, no? Yan po yung use ng journal natin, trading journal. So, this is my personal trading journal. Kung gusto nyo magkaroon ng ganito, um, iniimbitahan ko po kayo sa Manna Forex Community. Eh, join us po. And magtulungan po tayo. Sabi nga niyan, um, more heads are better than one. Naniniwala po kasi ako sa trading na wala po ditong pagalingan, ano, walang magaling dito. So dito po ay kailangan meron tayong discipline. Okay? So disiplina lang talaga para maging profitable tayo. And syempre, um, bonus mo kung magaling ka mag-technical analysis, fundamental analysis. And yun din po yung hinahanap ko na magkaroon ako ng ano na um, ibang members na magaling mag-technical and fundamental analysis. So sharing of knowledge po tayo. Join me, Manna Forex Community. So maraming salamat guys, and see you sa next video ko. God bless and happy trading sa lahat.